Hanggang sa pagdi-DIY natin, natutunan natin yung mga bagay-bagay at mga sinusubukan natin, i-apply natin, doon na tayo nakaka-experience ng mali, doon tayo nakaka-experience ng tama. Hanggang sa tumagal-tagal yan. So, yun ang tinatandaan natin, yung mga tama. Tamang way, kung paano gawin, kung paano ayusin. Yung tatlo lang ang mga bagay na dapat natin pag-usapan pagdating sa motor. Kasi motor kung hindi kondisyon, tatlo lang bagay yan. Sa gas, sa kuryente, gas, tangke, hose, karburador. Pag sa timing, yung ating sa head, yung ating sa may rocker arms, may tappet, yung ating itina-timing para maging balanse. Kaya natin tinutune up yung motor. So, madali lang yan mga idol. Kung maingay naman, so hinahanap natin sa loob ng makina. Mas magandang ayusin kasi mas kita mo na yung nagiging problema sa loob ng makina ng motor. Tatlong dahilan kung bakit hindi nagiging kondisyon ng motor, ang wiring ang pinakamahirap. Lahat natin yan, tatanggalin natin yan, ire-refresh natin lahat yan para maging kondisyon ang inyong mga motor. So, ulitin ko lagi, hindi tayo ang hanap ay karera, hindi patulinan. Ang sinasuggest ko, patibayan ng motor, palakasan ng motor, at patagalan ng motor. Tungkol pa din sa motor, mga idol, ating pag-uusapan. Si Kabakas Motogent Vlog ay laging nagbabahagi sa inyo para kayo magkaroon ng mga kaalaman pagdating sa motor, para malaman ninyo kung paano ninyo maalagaan ng wasto at maayos inyong motor doon sa tamang pamamaraan para wala tayong mga iniisip, mga alinlangan kung paano natin magagawa ng maayos, kung paano natin may maintenance ng maayos yung ating mga motor. So, mga idol, hindi ko masinasabing magaling kasi Kabakas, hindi ko sinasabing ako professional, may alam lang. Kaya kung tayo isang good influencer, sinabing good influencer, yung mga kapaki-pakinabang ang ating ibinablog. So, nagagawa din tayo ng mga content ng mga may comedy, may sayaw, yan. Iba't iba. So, marami tayong mga upload sa Facebook, sa YouTube, ayan. So, ito kasi yung unang vlog ko talaga nung tayo unang mag-vlog. Kaya nga Motogent Vlog. Kasi moto vlogger tayo, nag-adventure tayo, at nagbibigay tayo ng mga dahilan kung bakit nagkaka-issue yung ating mga motor. At nagbibigay din tayo ng paraan kung paano natin masusolusyonan yung ating mga issue ng mga motor.
So ayan mga lods, ako yung medyo ano, may allergy kasi ako kaya ako nakamas ngayon. Bawal ako makaamoy ng hindi ko gusto. At ako'y bigla-bigla na lang sinisipon kaya tayo nakamas. Pasensya na po kaya tayo nagmas ngayon. So yun nga, di-discuss ko lang sa inyo ang motor, bakit ba nagiging hindi kondisyon. So unang-una, kung kayo mga nanonood pa ng mga vlog ng iba. So ganyan din ako noong una, no, ako'y babago pang nag-DIY. Hanggang sa pag-DIY natin, natutunan natin yung mga bagay-bagay at mga sinusubukan natin, i-apply natin, doon na tayo nakaka-experience ng mali, doon tayo nakaka-experience ng tama. Hanggang sa tumagal-tagal yan. So yun ang tinatandaan natin, yung mga tama. Tamang way, kung paano gawin, kung paano ayusin. Yung mga hindi tamang gawain, inaalis natin. Yung mga X na hindi dapat sa ating mga motor, tinatanggal natin. So tatlo lang ang mga bagay na dapat natin pag-usapan pagdating sa motor. Kasi motor kung hindi kondisyon, tatlo lang bagay yan. Sa gas, sa kuryente, gas, tangke, hose, karburador. Pag sa timing, yung ating sa head, yung ating sa may rocker arms, may tappet, yung ating itina-timing para maging balanse. Kaya natin tinutune up yung motor. So madali lang yan mga idol. Kung maingay naman, so hinahanap natin sa loob ng makina. Mas magandang ayusin kasi mas kita mo na yung nagiging problema sa loob ng makina ng motor. Mas magandang ayusin kasi nakikita mo, pagbukas mo pa lang dito, tinanggal mo tong hose, wala nang dumadaloy na gas. So alam mo na kaagad. Sa tatlong dahilan kung bakit hindi nagiging kondisyon ng motor, ang wiring ang pinakamahirap. At dyan ako nag-focus. Bakit? Bakit tayo dyan nag-focus? Kasi ang wiring, isa to sa talagang pinakamalaking bagay kaya umaandar yung ating mga motor. Kahit tayo may gas, kung wala tayong kuryente, hindi aandar. Kahit naka-timing ang ating makina, kung walang kuryente, hindi aandar. So, hindi rin naman aandar pagka walang gas. Ang ibig ko lang sabihin dito, mas malaki yung ginagampanan ng electrical wiring pagdating sa ating mga motor. So, pag pinag-usapan natin ang wiring mga idol, napakadami dyan. Napakadami nyo diyang titingnan, madami kayo diyang ito troubleshooting para lang maging kondisyon. Kasi pagdating sa wiring, o pag sa timing, dito lang. Pag may maingay, may papalitan lang sa loob. Kung sa mga gear, sa magneto, or sa ating clutch lining o sa mga clutch housing. Ibig sabihin ko, mas madali siyang i-trace kasi kita na natin. Ngayon, pag sa kuryente nagka-problema, yun ang napakabigat. At yan ay hindi alam ng karamihan.
Wag naman po kayo ma-offend sa akin kasi talagang sa larangan ng mekaniko, kuryente ang pinakamahirap. Yan ang kailangan mong unahin ikondisyon bago mo muna ikondisyon yung timing, bago mo naman ayusin yung supply ng gas. Kailangan mas una mong ayusin yung supply ng kuryente. Napakahalaga. Tulad niyan, stator. Marami tayong dapat check dyan. Stator, regulator, ignition coil, CDI, high tension wire, spark plug cap. So halimbawa, bibigyan ko sa inyo ng isang halimbawa. Nagpalit ka ng stator, nagpalit ka ng regulator, CDI. Hindi pa rin mapaandar, hindi pa rin matino andar. Hindi pa rin maayos yung kuryente. So tingnan mo, last na lang yun. Tingnan mo yung high tension wire niya. So kung tama na may pagkakabit mo, tingnan mo lang yung kanyang high tension wire or yung kanyang spark plug cap, maaaring sa spark plug din. So yan ang mga dahilan pagdating sa kuryente. Kaya nga tayo mga kabakas ay tayo nagpo-promote ng mga i-refresh yung electrical wiring system. Pag sinabi kong i-refresh, check ko yung stator, check natin yung regulator, check natin yung battery, check natin yung ignition coil, check natin yung mga harness, mga socket, ano pa ba, CDI, spark plug, high tension wire yan. At kinukuhanan din natin ng resistance. At doon ay kung mapapansin nyo sa ating mga ginagawa, nagamit tayo ng multimeter. Nagamit din tayo ng test light pero lagi kong katabi yung multimeter. Kasi pagka napailaw ko, continuity lang kasi na nakukuha ng ating test light sa mga hindi nakakaalam. Continuity lang. Hindi niya nakukuha yung resistance. Kaya doon sa mga nagwa-wiring, continuity lang ang nakukuha niyan. Naghahanap lang yan na nawawalang koneksyon. Yun lang po ang trabaho ng test light. Kaya tayo nagamit ng multimeter, naghahanap din siya ng resistance. Kung malakas pa ba. Kumbaga sa tao, chinecheck niya kung maayos pa yung kondisyon ng kuryente doon sa isang bagay na ating tinatroubleshoot. Yan ang mga dahilan mga idol. Kaya yung iba ay hindi nila naiko-kondisyon ng maayos yung kanilang mga motor. Kasi nga nagkukulang sila sa pag-check. Kaya ako ano, sa mga kapwa natin motorista, so about carb lang ang pinag-usapan natin mga lods ha. Kasi sa mga FI, ang ginagawa ko pa lang dyan, makita nyo yung mga pailaw natin. Kaya ako minsan, parang mas maganda, mas pinag-aralan ko na yung sa mga FI. Bibili ka lang naman dyan ng itong ginagamit natin, ano, pan-diagnostic. Kasi ako meron din ako nakilala sa bayan ng Lipa. Ang dami, sikat, marami siyang followers, marami siyang subscriber sa YouTube. Alam niyo mga lods, napakarami nagpapagawa sa kanya. Di kami, sa pagkukwentuhan namin, natanong ko, sabi ko, sir, ako di, nabanggit niya kung ako di nagagawa din. Sabi ko, oo. Binanggit ko mga ginagawa ko. Nag-general wiring tayo sa mga carb, full wave. Oh. Nagpa-power upline tayo. So, hindi daw niya alam yon. Kaya kayo magtataka. Puro high-end ang ginagawa niya. Kaya ang mga mekaniko, kanya-kanya talagang way. Ako naman ang gusto ko, lahat matutunan ko. So, ipapahuli na natin yung mga FI na yan. Kasi talagang malaking bagay, meron kang diagnostic tools. So, lagi ko din sinasabi, yung iba mga nag-ano, tawag dito, nag-upgrade, nagpapalakas ng mga motor, nagkakarga. So, para sa akin, yung aking binablog ay doon na sa mga low budget. Kasi ano eh, para sa akin kasi, napakaganda na ng design na stock eh. Bakit mo babaguhin pa? Kung gusto mo lumakas, siyempre hindi natin afford at napakamahal ng mga big bike. Kaya ang ginagawa ng iba, talagang nagpapaano, nagkakarga sa mga motor. Pero hindi siya pwedeng pang daily. So doon lang sa mga lumalaban yun ng mga drag race, mga karera. So hindi naman natin hangad yung karera. Kasi wala ding magandang maidudulot yan sa atin. Kasi ang ating sarili dyan, once na tayo sumali dyan, asahan nyo yung ating isang paa, nasa hukay na. So ang sinasabi ko lang dito mga idol, kung paano natin mapapatagal yung ating mga motor. So kung kayo'y, ang inyong mga motor ay gusto nyo na pangmatagalan or mga luma na, kaya pa yan. Kaya pa natin palakasin yan, kaya pa natin yung, kung gusto nyo, kaya-kaya pa natin yung mas daig pa niya yung branded pagdating sa performance. Walang ano yan, walang karga yon. I-refresh lang natin lahat. Lahat titingnan ko, stator, CDI regulator, mga socket, yung kanyang harness, oh, yung mga sumusupply ng mga positive, negative sa ating mga motor. Yan, lahat, ignition. Check natin lahat yan. CDI, high tension wire, spark plug, spark plug cap. At pag naikondisyon na natin yung wiring, na-timing na natin yung sa head niya, okay naman yung daloy ng gas at kukulang pa rin sa performance. So ipapasok ko na dyan yung super power apply natin. Kung di naka full wave, ipo full wave natin. At pag dun ay check na may malaki pagbabago nun. Ngayon, pag hindi pa rin natin nakuha yung talagang magandang performance ng mga motor, so iisa na ang dahilan do. Kung tahimik naman makina at hirap pa rin, may pinagbago naman pero hindi nyo pa rin maabot yung hindi pa kayo satisfy na yung parang may kulang. So isa na lang dapat palitan doon, lining. Yung ating lining. So yun, pag na-check na natin lahat yun at napalitan na natin lining 100%, Sinasabi ko sa inyo, mas gagaling pa yan kaysa dun sa bago. Maniwala kayo sa akin mga idol. Walang nalulumang motor kung mini-maintenance mo, kung may dapat palitan, pinapalitan mo. So kaya nga ako nagpapaliwanag dito, kaya ako binablog sa inyo. Kasi nagpapagawa tayo, kung minsan nagagastusan tayo, hindi naman naayos. So doon natin paayos sa may karanasan na, kumbaga ay sa larangan ng motor, ay medyo batido na. Talagang maaasahan mo na. Hindi na yung maliligaw pa pagdating sa mga issue ng ating mga motor. So yun lang naman mga idol. Kung nais nyo lang naman, kasi iba kasi pag luma-luma ng motor eh. Kung, bago medyo maganda kang kumita, nakakapalit na sila kagad. Pag branded lang yung mga motor, Suzuki, Honda, Kawasaki, yan. Ano pa ba? Yamaha. Ayos pa yan. Gastusan mo mga lods. Di ba tayo pag nabili tayo ng mga sasakyan, tinitingnan natin yung makina kung maayos na. Kung maayos pa. Pag maayos pa ang makina, so madali na yan. Madali na yan palakasin. So yun lang mga lods. Sa mga nais bumalik sa dating brand new ang inyong mga motor, pawiring mo na kay Kabakas. Hahanapin ko lahat ng sakit niyan. Kung may mga madudumi yan, kung mayroong mga sakit yan sa lahat ng ano, hahalukayin lahat natin yan, tatanggalin natin yan, ire-refresh natin lahat yan para maging kondisyon ang inyong mga motor. So, ulitin ko lagi, hindi tayo ang hanap ay karera. Hindi patulinan. Ang sinasuggest ko, patibayan ng motor, palakasan ng motor, at patagalan ng motor. So, yun lang mga kabakas. And peace.